Oh, the tears.
Stop it!
Hindi nga mai-describe ang feeling ni Sid Lucero nang makita ang kanyang pamangkin na si Ellie, ang anak ng kanyang kapatid na si Andi Eigenmann. Ang bilis nga kasi ng panahon, ang laki at dalaga na nga ng kanyang inaanak. Tears of joy nga itong si Tito Timothy Pimentel Eigenmann.
Goodness, and especially for this food and this time together.
Happy anniversary!
Ang big happy family ng Eigenmann, nandito ang tatlong anak ni na Michael de Mesa at Gina Alajar. Si Ellie, kahit walang ina na si Andi, close talaga siya sa kanyang mga tito at tita, pati ang mga lolo at kanyang mga pinsan. Ni-enjoy na nga lang ng mag-asawang Eddie Mesa at Rosemary Hill ang buhay ngayon. Plus na lang na mayroon silang sweet na mga anak, pamangkin at mga apo. Sabi ni Michael de Mesa, "So many reasons to celebrate, so much love to go around." Sumagot naman ang kanyang asawa, "Why so kilig here again?" Marami naman nga ang humanga sa ama at ina nilang si Rosemary at Eddie Mesa. Very healthy at looking young pa kasi. Triple celebration nga sila sa araw na ito. Ang birthday ni Tatay Eddie, ang wedding anniversary ni Maya at Joff, at ang graduation day ni Liam Eigenmann, anak ni Gabby at Apples.
The world was ending. I wanna be.